Ay siyang watawat ng ating bansa, ang Pilipinas. Kumakatawan ito sa isang bayang nagkakaisa na sa bawat himaymay ay mayangkop ng hugis ng kabuuan. Isang pangheograpikong sakop ng lupain na walang kabawasan, isang republika demokratiko, malaya at nagsasarili. Ito'y siyang sagisag ng pambansang kalayaan na nagsasalarawan ng lahat ng kaakit-akit at dinadakila sa buhay ng Pilipino. Hinubog ng matipunong kamay ng panahon, binigyang buhay ng isang mapagmahal ng kalayaang mamamayan at inakay ng mapagpalang diwa sa luklukan ng mga bansa. Naging pamalagiang palatandaan ito ng ating mga pagmamana at nabubuhay ng mga sagisag ng ating mga karapatan nang tayo ay isilang. Ang kaluluwa nito'y mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon at ang kanyang matatayog na mga adhika ay matatapos lamang kapag ang mga bansa at lahi ay magmaliw ng ganap. Ang araw ay nangangahulugan ng kawalang hanggang buhay ng ating bansa at sagisag ng palagiang liwanag na pumapatnubay sa kapalaran ng ating lahi. Ang walong silahis ay kumakatawan sa unang lalawigang nagkasama-sama. Tinutukoy ng tatlong mga bituin ng tatlong malalaking mga pook. Ang Luzon, Visayas, at Mindanao na inihandog sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng Poong Maykapal. Ang puting tatsulok ay nagsasaad ng ating mapayapa at magiliw na mga hangarin. Ganon din ang katapatan at kawagasan ng ating mga gawain ng tatlong mga simulain na masonerya. Pagmamahal kapatid, pagsaklolo at katotohanan, at ang mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa at pag-ibig. Ang bughaw na kalawakan ay nagpapakilala sa pag-ibig ng isang bayan ng batayong panuntunan at hangarin. Ang malapad na habing pula ay nagpapahayag ng ating walang humpay na kakayahan na nagpapanatili sa atin ng isang bahagi sa kalawakan ng kalangitan. Sa kabuuan, ang tatsulok, ang araw, tatlong mga bituin na bumubuo ng ating watawat ay maliwanag na mga sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa pang pangalan ng ang Diyos. Tulad ng pinangarap ng ating mga ninuno ay pumailang lang ito sa ibabaw ng lupain ng maliligayang mamamayan sa panghabang panahon.
Ngayon, ang ating watawat, umawagayway, isang sagisag ng pambihirang ganda at makabayang kahulugan, ang palagiang ulirang pananglaw ng ating mga mamamayan sa isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay. Magpugay kayo dito, sapagkat ito ang kabuuang ganap na kaligayahan ng ating mga ninuno sa panahon ng mga siglong nagdaan. Hagkan ninyo ito, sapagkat ito ang watawat na magigiting ng mga anak ng ating sina Sulaiman at Maria Clara. Damhin ninyo ito sa inyong dibdib, sapagkat ito ang banal na watawat na minumutya ng ating Pilipinas. Ingatan niyo ito sa inyong mga puso, sapagkat ito ang palatandaan ng ating mga kapatid na nagbuwis ng buhay sa kapakanan ng ating bayan. Mahalin ninyo ito, sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating bayan na mananatili magpakailanman sa lahat na magiging katayuan natin sa buhay. Igalang niyo ito ng lubusan, sapagkat ito ang nabubuhay na katauhan ng diwa ng lupang ating sinilangan. Pintuhin niyo ito, sapagkat ito ang banal na tibabal, ang banal na tibabal na siyang pinagtakip sa duguan, sa duguan at luray-luray na katawan ng ating mga kawal na nangamatay. Magpala at ialay ito sa Maykapal, sapagkat ito ang bunga ng pagpapakasakit ng ating mga bayaning na mamayapa na, upang ito'y mapamalagi sa inyo, sa inyong mga anak, at iaanak pa ng inyong mga anak. Luwalhatiin at lalong higit na pagpalain ng ang nangamatay sa kapakanan nito, sa kapakanan nito. Sana'y di nangamatay ng walang kabuluhan.
Maraming maraming salamat, Jail Chief Inspector Freddy Caballero the Second.